Oh, hi! Good morning po mga sila, maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan. Ito naman po ako nagbabalik sa Diversion Road. Yan, isang mapagpalang araw po sa inyo mga, mga kaswelo at isang uh, maulan na umaga. Ayun. So, medyo maganda yung ating gising mga kaswelo dahil uh, umulan na. Siyempre, na masaya kami. Hindi lang ako, marami ang nag, ano din sa naghahangad na umulan dahil sa mga palay namin na natuyo. So, nakainom-inom kahit paano yung aming palay. So hanggang ngayon po ay merong ambon. So yan, uh, excited ako ngayon pumunta sa palayan. Pero bago ang lahat, anuhin ko muna yung mga kalabaw, yung mga alaga natin. Ipastol ko muna pati yung mga baka. Tapos mag, uh, mag mag-harvest ako ng gulay. At tapos diretso na ako dun sa uh, palay. <clears throat> Maglinis kami ron ni doktor ngayon, tapos uh, sabay abuno na. No, Victoria, no? Oh, sumalubong agad si Victoria sa akin, no? Tapos si Jason nasa taas. So ikalat ko muna sila or i-pwesto-pwesto ko na muna sila. No, tayo po nga muna para maamo na siya, oh. Sige, uh, umpisahan po natin ang umaga na ito na nakangiti at na happy lang. No, Victoria, tara, eh, ano ko muna ito, yung mga kalabaw natin. At uh, ayan na, umulan na. Pati yung ampalaya ko, uh, na siyempre kahit paano nakainom, uh, sana tumubo sila. So yung pag ano pala namin, paglagay ng kawayan, panguha ng kawayan, i after ano na lang pala, piyesta sa kanila ni kapatid ni Kanato dito sa Makupa, Barangay Makupa. Sa barangay din nila ng aking tiyahin ni Akiring, kapatid ni Mama. So, pagkatapos doon, uh, saka na kami manguha ng kawayan. So tama-tama, magkaroon ako ng time sa palayan ngayon. So, maglinis tapos mag-aabuno. Nakatenga yung aming abono na aking binili. So sige, wala nang paligoy-ligoy pa. Para marami ang magawa ngayon. Ngayong umaga. Ipastol ko muna yung mga alaga. Tapos na tayo sa kalabaw, tatlo. Ay, ba ba? twenty. twenty, twenty. Palit tag pandesal.
Si Bay. Pista sa inyo, Bay? Ha?
Walabot.
Ah, wala po day. Abi na hong kanipa man day. Abi na hong pista kayo mga mista mi. Oh.
Pulo.
Good morning.
Ah,
Ah, payat pa paan po day.
Oh, ayan. Kape.
<laughs> Oh, di ba?
Kape.
Kaso tubig lang yung partner ko, hindi ako nagkape. Sige bye, salamat.
Salamat, bay.
Eh, buti pa si Kuya Libby, oh, may ano na, konsumo na dala, oh.
Na.
Pangalmusal.
Almusal.
Kape, tinapay, itlog, kap, ah, ginamos, at mantika.
Kape. Ginamos.
Ah, ayos ah.
Sa account mo sa vlog?
Ha?
Sa account mo sa vlog ito?
Salamat. <coughs> Tinanong ni Abay yung account ko sa, kala niya nag ano ako sa Facebook ba. Pero meron din akong mga upload sa Facebook pero hindi man monetize. Kasi yun nga eh, ano lang naman ako sa Facebook, parang ano lang ba, kung sa Bisaya palingaw-lingaw lang ang pagpo-post or ano lang, libangan lang. So balik tayo dito sa ating ma, medyo ano na, mga ulan-ulan na. Dala akong pandesal kay hindi pa ako nag uh, baka ma late late ako makauwi mag-almusal. At nang sapa mga sulo din ano. Umapaw na. So ibig sabihin may tubig na nakapasok doon sa palayan natin doon. Sana makainom sila. Lagay ko muna itong pandesal sa ating kubo. So, meron naman akong tubig dyan. Tubig na lang aking i-partner. Hindi, hindi na ako nag-ano, nagkakape mga sulo. Kasi kapag napadalas yung aking kape, yung aking balakang ay umaatake, sumasakit. Parang U T I ba? Hindi ako gaano nagkakape. Malagad lang, gana-gana lang ba? Bigay ko muna ito kasi ikutan ko pa yung mga baka. Tapos ng mga baka, diretso na ako dun sa ano. Kung po pwede, magpaulan na lang ako. Diretso na ako dun sa gulay. Mamitas ng okra. Good morning!
Ah, pwede pa. <laughs> Pwede pa ito isuot. Magja-jacket ako at saka mag-guantes dahil ang kati ng okra. Ikot muna ako sa mga baka, mga kasulo. Okay. Ito yung pwesto ni ano ni Princess. Tara, doon tayo ni Claudia. Okay. Okay na sila ni Claudia at ni Mumu. Let's go na sa gulay. Pipitas, pipitas ako ngayon ng okra. Dumaan ako doon sa may okrahan ko kanina. Medyo marami ang ano, bunga ngayon. Simula nung ana ano kasi, napitikan ko kasi ng pakain. Nabunuhan ko ng potas yun. At saka lumaki ng lumaki, tumaba yung bunga. Kasi nung nakarapitas ko, maninipis, payat. Kulang sa abono ba? Kaya nilagyan ko abonong potas. Yung zero zero sixty. Meron tayong pitasin ngayon. Pagkapitas, akit ako sa mga kambing. Sasakatihan ko kasi uh, ayan, umulan. Kasi mamaya pa sila yung ano, pastol talaga. <clears throat> Tuwing umaga, nilalagyan ko pagkain. Mga sanga-sanga tulad nito. Oh. Ayan. Tubog. O, ganun ang buhay dito, mga kasulo, sa bukid. Ganito lang po ako ga, tuwing araw-araw. Medyo ano lang ako ngayon dahil uh, umulan. Yan, thank you Lord. Maraming maraming salamat at uh, pinainom nyo ang aming mga tanim. Eh, mag-change outfit lang ako. At uh, banat na. Yun oh. Pupunta na tayo sa okra, mga kasulo. Gumawa na lang ako ng D I Y na lagayan, bag, para dire-diretso ako. <clears throat> Ating mga palaya dyan. So, hindi pa sumilip. Tara. Ano? Sa isang puno, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang ating makuha ay anim pala. Pusa natin dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, ayan o. At lima. Muli. Lagay ko muna sa lagayan. Lima sa isang puno. Okay. Ito naman tayo.
Medyo marami nga mga kaswelo. Ano? Lalo na nakainom sila. Dito oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima din. Anim, anim ito. Sige. Sa isang puno, bilangin natin yung ilang bunga. One, two, three, four, five, six, seven. Sa isang puno, seven na piraso. Tapos meron pang naiwan na maliliit. Sa makalawa na ito, harvestin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Meron kasunod na trese. Pero maliliit yung iba. Kaya everyday ako namimitas.
Okay, okay na mga kaswelo, nakapag-harvest na ako ng okra. So ito ang itsura ng ating okra pagkatapos nating hinarbisan. Meron pang bunga, marami pa rin. Ano, ang dami nilang, ang daming bulaklak. Oh. Tapos marami pa rin bunga kasunod, ayan oh. Ayan. Meron pa akong tinira na alanganin ngayon na tamang-tama bukas. Ayan. Ayan. Alanganin ito ngayon. Masyado maliit pa pero bukas ito ay pwede pwede na ito. Ayan o, di ba? Pero sa sitaw mga kaswelo, give up na ako. So kumuha lang ako dyan ng makakonsumo sa bahay. Dahil uh, inatake siya ng sitaw, uh, sitaw, uh, insekto, napakarami insekto. Uh, hindi ko na inisprehan yan dahil uh, sobrang baba ng presyo. So mas mahal pa yung medisina ng i-spray natin kaysa presyo sa kilo ng sitaw. So ano ko lang yan, hayaan ko lang yan dahil papalitan ko din yan ng ibang variety kasi pangit yung variety na naitanim ko. Pero kahit pa paano, yung isang way na yan, eh napitasan ko rin yan ng twenty mahigit kilo. Ayan.
Hindi na rin ako lugi dyan sa isang dakot na binhi. Isang dakot na binhi yan eh. Eh, inano ko na lang yan. Eh, itinanim ko noong ano, noong San Juan yata yon. So yan, nakapagbenta rin, nakapag-ulam-ulam pa. So ano ko na, hayaan ko na lang yung sitaw. Ano ko na lang yan, kukuhaanan ko na lang ng pangkonsumo sa bahay. Yan, kumuha nga ako doon para pasahog-sahog sa mga lawoy, sigang. So ito ang ating okra. Marami pa rin bunga hanggang ngayon. So, dito ako medyo kahit mababa pa ang presyo pero ano naman, ah, mas mababa pa ang sitaw. So, naka, ano din na tayo din sa okra. Oo. Tsaka hindi siya mas ano, hindi siya katulad sa sitaw na talagang uod ang umaatake at mga ano, yung mga lumilipad, di ko alam yung ano yun. Ito hindi gaano masilan, hindi gaano natake ng ano. Healthy pa rin sila. Ano, kita naman yung itsura. Okay. Ang dami pa rin silang bulaklak oh. Oh, ng mga likadkad. Okay. Sige, ibalot-balot ko na. Ito oh, para bukas ito. Yung tab. Ano ko na, ilagay ko na sa lagayan yun. Ah. Sana tumubo kayo ha, mga ampalaya. So, wala pa sila, wala pa sumilip mga kaswelo. Anuhin ko rin yan. Pag meron akong oras bakante, lagyan, dagdagan ko yung tulos, gawin kong apat o kaya tatlo. Yung hindi mapasukan ng manok para hindi kalkalin. Ano. Dito tayo sa kubo para ano, habang nag uh, re-repack ako or naglagay sa plastic, susubo tayo ng pandesal dahil nagutom na, alas otso na pala. Hey. Biruin mo, alas singko trenta pa tayo bumaba. Ayun, alas otso na. Ito, mas dumami pa. Mas kumuha lang ako sitaw pangkonsumo sa bahay. Okay, lagay ko na sa plastic ere. Tapos bukas, pitas uli ng okra. Di bale mababa presyo, basta ano naman, lagi-lagi naman o araw-araw ba magpitas, okay na yun. Thankful pa rin ako kay Papa Jesus. Mag-aalmusal muna ako ng tinapay habang maglagay sa plastic. Ah.
Kaya ganito lang aking pitas, kung araw-araw naman, goods pa rin yun. Mas maganda kung talagang nagkasabay pa yung patola natin at saka pal- ampalaya. Eh talagang ano yun. Tulad dati na halos sabay-sabay yung upo, okra, sitaw, ampalaya. Tapos may kalabasa pa tayo nun. Nung last year. Si doktor, ang usapan namin, mauna na lang siya doon sa palayan. Kasi may ano pa nga ako dito. Ginagawa pa. So, deliver ko lang muna ito mga kaswelo. Deliver namin ni Missus Para maano na, maibenta din sa palengke. Mas pabor kung meron kang pwesto, sarili talaga sa palengke. Ikaw na mismo magbenta ba? Mas malaking ano yun, impact. Kaso ma, di rin ano, ang pwesto sa palengke, wala. Kailangan mo pang kumuha ng ano, magbayad ka pa sa pwesto ba? Kaya bagsak na lang natin. Dami na dito, oh, dami. Marami-rami na rin ako na-harvest sa aming tinanim ni Kanato. Parang kailan lang po. Ayun, nakapagpitas na. Yan, shout out po kang uh, Kuya Bart. At kang Ate Ami. Ay! Kumusta na po? Shout out po sa inyo. Maraming salamat uli. Salamat sa pagpasyal, sa pag-invite.
Pag uh, pasal nyo uli, katay tayo uli kambing. Yan lang po kasi yung maano ko sa inyo. O sa Bisaya pa, maidalit ba? Uy. Hmm. Gutom na. May nag-comment pala doon sa ano ba? Sa lagsak dito sa palayan. Eh bakit daw po hindi ako magpalagay ng deep well dito sa palayan para may tubig? O pwede po talaga deep well. Pero madugo. <laughs> Hindi po kaya sa budget. Mahal po ang kanilang per tubo. Ang hingi po nila sa isang tubo sa nakabaon, seventeen thousand. Eh kung tatlong tubo, medyo mabigat. Mas maganda talaga ganyan. Yan din ang aming ano ni order ba dito. Yan kasi problema namin din. Pero yun nga, no choice kami dahil wala kaming ano, sapat na budget para dyan. Bibenta muna kami ng palahi naming kalabaw, tig tatlo kami. So bawi na lang kami next season na pangtanim dito. December. <clears throat> Tuwing December lang makapagtanim dyan. Buti nga ngayon nakapagtanim tayo ng kapiraso. Makaani tayo kahit pang ano lang. Pangkonsumo lang ba.